Yon, what's up mga master, ha? Good morning everyone, kumusta? Update ko lang kayo sa aking YouTube channel na sa ngayon ay hindi na po tayo nagtitinda ng pares. Yes, hindi na po tayo nagtitinda ng pares dahil sobrang bumaba yung benta ko. Tapos siyempre sa dami rin na nagtitinda ron, saka nanawa na rin yung mga customer. So, sa madaling salita, nag-give up na ako sa pagpapares. Dahil yung mga anak ko rin na nag-aaral, hindi ko na rin sila maobliga dahil ayoko rin sila ma-pressure. Dahil sa pagtitinda ko ng pares, eh, pati sila na ano rin, hindi sila makapag-focus sa pag-aaral. So, what's up guys? Update ko lang kayo dito sa aking YouTube channel na nasa 10,000 subscriber na tayo. Para hindi lang tayo mawala sa YouTube. I-update ko kayo. Mag-upload ako. Ngayon lang ako ulit nag-upload. Siguro mga 2 buwan na akong hindi nakakapag-upload tungkol sa pares dahil nga nandito na tayo sa Lalamove. Yan, nagla-Lalamove na tayo guys. Ano? Dito na tayo magde-daily vlog kung halimbawa mayroon tayong mga vlog. Ha? Update namin kayo. Ayun, yan si Enzo. Pag walang pasok, kasama ko siya. Ngayon, Lalamove driver na po ako. Lalamove, ano na po tayo. No? Dito yung medyo maganda rito sa Lalamove, pero sipag-sipag lang. At least dito hindi na ako nape-pressure guys dahil nung mga nakaraan is na-stress talaga ako. Hirap humanap ng alternative na paraan para ma-improve pa yung pares ko. Kaso wala, talagang ganon. So what's up guys, ano, i-update lang namin kayo. Mag-upload lang ako ng 3 minutes para sa YouTube channel natin kasi pag hindi na-uploadan ng almost 3 months, eh, ma-deactivate yung ating YouTube channel. Yan, naka L3 tayo. So mga boss, kung meron man kayo mga gusto ipalipat bahay, outing, yon mga service, kahit saan sa Pilipinas, pwede nyo ako i-contact. Kung halimbawa naghahanap kayo ng trusted na driver para sa inyong mga importanteng bagay, pwede nyo ako kontakin. Ako nang bahala dyan, basta pag-usapan natin yung presyo, presyong tropa-tropa lang. Yon, yung L3 kasi natin guys, 5 years natin itong uhulugan. Kaya mas maganda rito dahil hindi na ako masyado nape-pressure sa paghahanap buhay, hindi na ako masyado napupuyat. Nakapagpahinga na ako ng maayos dahil itong mga nakaraan nga eh, medyo masama na ang ating lagay. Dahil siyempre sama-sama na stress, nag-iisip kung paano mai-improve yung sarili at ang ating pagpapares. Yan. Mag-iingat lagi kayo sa mga OFW natin kababayan. I love you all. Sana nandito pa rin kayo nakasuporta kahit hindi na pares yung ating topic. Ha? Mag-ano pa rin tayo, magsama-sama pa rin tayo dito sa YouTube channel ko upang i-update kayo kung maganda ba rito. Yung mga may L3 dyan, may mga sasakyan na gusto ipasok sa Sa Lalamove, message nyo ako, tutulungan kita, bibigyan kita ng referral para nakapasok ka rito. Maganda rito guys. Tiyaga-tiyaga lang talaga dahil dito hindi pwedeng mainipin o kaya masyadong talo sa stress. Kaya dapat dito enjoy mo lang kasi makakagala ka na, nakakapasyal ka na, nakakapaghanap buhay ka ba. Yo, what's up guys, no? Maraming salamat at nandito lang ako para i-update kayo na si Pares Master Vlog ay hindi na po magpapares. Lalamove driver na po ako. Yon. Maraming salamat guys.